At heto nga, hindi na magkaugaga paglakad. May pa-take out pa si ate. Oh, ang dami.
Wow.
Hanggang dalawang araw na yan. Dami naming natira, pinatake out. Magandang araw mga kulaki. Ngayon ay papunta sana kami ng palengke upang ipakita sa inyo ang mga iba't ibang klaseng isda na minsan ay hindi natin nakikita sa Pilipinas. At heto, ang dami dito, kaso lang ay nabagat kami ni ate, yung katrabaho namin. Sa madalit salita nga ay nakarating na kami dito. Hinayinan na agad kami ng napakaraming inihaw. Ayan oh, may pusit, may tampal po, kay may hipon at may maya-maya pa. Ayan oh, ang dami. Bili-bili na. Kaso lang hindi ko alam kung libre o kami ang magbabayad. Napakaganda ng serbisyo dito mga kulaki dahil hindi ka nahihingi ng sabaw. Ayan oh, may sabaw ng bago.
What?
Hihigupin na natin yan at talaga namang gutom na gutom na ang mangyan. Oh, ayan oh. May kanin pa. Oh, tara, higop tayo. Ah, sarap. Mm-hmm. Tulad nating mga Pilipino, iba ding tumanggap ng bisita ang mga Koreano. Talagang asikaso, hindi ka pababayaan. At heto nga, mag-uumpisa ng kumain ng mangyan. Ayan oh, may chopstick pa. Paano yan? Hinahati ka to. Ayan, hinahati ko na. Oh, marunong din tayo niyan kahit papaano. Oh, subukan natin. Oh, oh, di ba? Nakakakuha tayo niyan. Hmm, sarap. Kain tayo mga kulaki. At ito nga, hindi magkaintindihan kung kutsara o chopstick ang gagamitin. May nagkita lang kaya balik tayo sa chopstick. O ayan, kunwari tayo marunong. Diyos ko, makisama ka. Maraming nakatingin. Oh, uy. Sa totoo lang ay hindi ako mapakali at hindi ako makakain ng madami. Gusto kong magkamay.
Oh my God.
Sa dinami-rami kasi ng kakainan din, pa sa dinadaanan ng maraming tao. Hindi ako makaporma. Uy, unti-unti lang tayo. Ang dami ng kakainin, paunti-unti lang. Alam nyo ang pinakamaganda dito sa Korea? Kapag nakuhanan mo na ng loob yung isang Koreano, hindi na mahirap pakisamahan kahit hindi kayo magkaintindihan. Papakainin ka, aasikasuhin ka pag nakita ka nila. At pagdating sa trabaho, basta goods ka, masipag ka. Very very good yan. Walang reklamo yan. At eto nga si ate na nag-aya sa amin kumain. At sinabi na kung magkano yung aming kinakain. Diyos ko po, kinakabahan ako. Buti na lang sinabi niya siya na magbabayad. Oh, thanks God. Okay. At dahil siya magbabayad, nilakasan ko na loob kong kumain ng marami. Humingi ako ng gloves para naman makaporma ang kulaki. O yan, kahit marami kayong tao, bahala kayo dyan. Gutom na ako. Eto na, maggagalabs na tayo. Para masarap-sarap ang kain.
Ay nako, dito pa nagtalo itong tatlong ito. Di pa malaman kung ano bibilin. Bumili na kayo at umalis na kayo. Hindi ako makaporma. <laughs> Kaya naman na rin tatlong ere. Hindi muna nag-usap bago bumili. Oh, ayan na. Ayan na. Oh, malayo-layo na, malayo-layo na. Saglit lang, saglit lang. Sa sobrang bait ni ate, sabi niya, kapag hindi namin naubos, ibabalot daw. Oh, balot. Yes!
Wow.
Tunay ngang tayong mga Pilipino ay magaling makisama. Kaya kahit saang lahi, kahit saang lugar tayo magpunta, no mats yan. Kayang-kaya yan. Kahit tayo pa'y mangyan. Kahit pa tayo kulaki. Oh.
Right.
Walang hiya-hiya yan. Makapal ang mukha niyan kahit sa haguhan. Sanay sa birthday yan, kasalan, o basta kainan, wala yan. Chopstick nga ang karaniwang ginagamit dito at talaga namang pangangatawanan mo yan. Joke lang po. May kutsara naman dito. Ate, ito nga buntad na, pinatagay pa kami ni ate. Mag-inom daw kami. Huwag daw kaming uuwi ng hindi lasing. Ay wala tayong reklamo dyan. Magbabalik tayo eh. Lugi ka ngayon.
No, no, no!
At heto nga, halos nakadalawang bote na kami ni Kabayan. Dito nga sa Korea ay hindi bawal mag-inom. Kahit saan ka pumunta, kahit saan ka mag-inom. Basta wag ka lang magwawala, magmamaoy, o sisiga-siga. May kalalagyan ka dito. Eh syempre, sa kulungan. Tapos yung multa, napakalaki. Kaya magbait ka na lang, mag-inom ka na lang. At kahit nagtatrabaho, hindi tumanggi si ate. Pinatagay ko, ayan oh. Tunay ngang masisipag ang Koreano. Kahit Sabado at Linggo't pahinga na, umi-extra pa. Tingnan mo yan si ate oh.
Wow.
Lunes hanggang Biyernes nasa company namin. Tapos Sabado Linggo, na-extra pa sa palengke. Iisa anak niyan ha.
Amazing.
Sipag, grabe. Si Tabao, patingin-tingin oh. Gusto rin yatang ayain. Bahala ka dyan. Nilibre lang ako eh. Tulad nating mga Pilipino, kapag nagkita ng foreigner, magigiliw din sila kahit hindi ka close at una lang kita. Talagang papakitang gilas din. Tulad nga ito ni Lola, inaya pa kong kumain ng buhay na hipon. Ay kahit naman ako mangyan, ako naman hindi nakain ng buhay na hipon. Niluluto muna namin niya. O sige sige. O, isa lang. Mm, titikman ko. Mm. Sarap po. Yung kasama ko rin, yung kasama ko. O. Pare, kainin mo, kainin mo. Ah, ah, yan. Para pareho tayo. Bahala na mamaya. Kinain ko nga rin at talaga namang malasa din, okay din. Kaso nga lang eh medyo, ah, pwede na. Tagay na lang natin. Kaugalian nga dito sa Korea kapag nagiinom, dalawang kamay ang iyong iaabot at itatagay. Tapos, tatagayan ka rin niya. Palitan lang, hindi yung kanya-kanya.
Hindi pa nga nauubos ang aming pulutan ay nagdala na naman itong si ate.
Wow.
Inihaw na pusit na may palamang kanin.
Oh my god.
Oo, kanin. Yan nga oh. Titikman na nga natin yan. Mahirap na, baka mati yan. O sige, tikman na natin. Sausaw natin dito sa hot sauce. Hot sauce!
What?
Ayan. Ah, hmm, hmm, hmm. Mm-hmm. Ayos din. May kanin na, may ulam pa. Lasing na nga ako mga kulaki, kaya uwi na ako. Paalam. Salamat sa panunood. Eto, may take out pa kami. Baka sa bahay na lang kami magtuloy. Tatagay ulit. Dami niya no. May pang-ulam na, may pampulutan pa. At dyan na nga nagtatapos ang ating vlog. Please subscribe, like, and click the notification bell para updated ka kamangyan.